Ito po ang papuntang Penfold Park. Ayan. Ayan po yung Race Course Stadium. Malaki po yan. Ayan, diyan ko dinadala yung dalawa kong alagang aso tuwing hapon. Uy. Wala na. Ah, doon pala. Bukas ba yun? Ah, gagamit ng left. Ayan. Ayan, papunta ako ng park. Ayan. Ayan. Kilala ko yung mga yan. Yan. Nandito ako guys sa Penfold Park. Naka-close, may ginagawa pala dito sa entrance ng park. Di bale. Kasi, ayan guys, nandito na ako sa loob ng Penfold Park sa gitna ng race course. Ayan, madaliin lang natin kasi magsasara sila ng 11 kasi may karera ngayon. Ayan guys, ito ang Penfold Park. Lalong pinaganda, wala na yung mga naglalakihang bato dito.
Okay guys, hanggang dito na lamang. At ako'y lalabas na. Ay, marami pang tao doon. O, anong oras na kaya? Ayan, dito dinadala ang mga aso. So, doon, sa labas na yun, doon na po tumatakbo yung mga kabayo. Ayan. At turo ko sa inyo kung saan ako dati nakatira. Kita nyo yung building na yon. Eh, yun yung Race Course Garden. Diyan ako dati nakatira. Ayan. <laughs> Namiss ko ang lugar na to. Kasi ilang taon akong nakatira dito sa Jockey Club. Sa loob ng Jockey Club. Ayan guys. Ayan, naglalaro yung mga aso oh. Ayan. Okay, ginagawa pala. Luwag nito. Ginagawa pala yung park. Ginagawa yung park. Okay guys, hanggang dito na lamang. At hindi natin ikutin lahat kasi umuulan. Pakita ko lang sa inyo tong lugar na iba. At saka yung pinaka-entrance ay ginagawa. Renovation yata. Ang ganda nito. Okay guys, ayan ang mga building nakapalibot dito sa race course track. Ang ganda. Ayan, lalo na sa gabi.
Okay guys, thank you. Thank you so much. I-share ko sa inyo ang mga gandang lugar dito sa Hong Kong. Anong bulaklak yan? Oh. Anong bulaklak to? Ang ganda, maliit lang siya. Parang strawberry ah. Ayan. At ito, ang ganda rin ng bulaklak na rin. Beautiful. Okay guys, thank you. Good morning. Thank you for watching. God bless us all. Ingat po ang lahat. Bye.